Marami ang bumibiling tinapay. Kinakausap mo lang ako pag nagtitindang tinapay, pero pag wala, di mo na ako pansin. Tatawag ang tropa sa akin ay sasama. Sa pagtindang tinapay ako ay nalilibang. Ako'y nag-i-enjoy at kayo'y mag-aabang. Ang akala ko ay nabusog na ang lahat. Biglang may sumigaw na bibilhin niya na lahat. Lord, salamat! Marami ang bumibiling tinapay. Baka may kilala kang Bombay na mauutangan. five six na pandagdag sa aking puhunan. Pag ako'y umasinso, bibili ng motor. Paikot-ikot sa pilar sa simbahan magdarasal. Lord, salamat! Marami ang bumibiling tinapay. Lord, salamat! Marami ang bumibiling tinapay.
Ah.